Ito, papalibot kita sa aking tindahan. Nag-exercise ako kanina. Pasyal ko kayo sa aking munting tindahan ng kapispis ko. Ngayon lang ako nag-ano kasi nadisgrasya ako. Nahulog ako sa tindahan, sa ano, sa hagdanan. Nagsasabit ako ng mga paninda ko. Na ano ako, tete-therapy ako ngayon. Sa Miyerkules na naman, punta naman ako sa Tala, titerapihin ako. Pag dito ako sa bahay, nagte-therapy din ako. Ayan sa aking tindahan. Eto, namiss ko kayo mga kapispis. Mahal, ano na, ganda-ganda na yung pakiramdam ko nung na-therapy ako nung ano, first ano ko. First ano ko ng therapy. Anim yun eh. First, ano tawag dun? Session. Unang session ko ng Miyerkules. Next Miyerkules na naman ako. Yan, ano, kasi bawal dun sa Tala i-ano eh, video. <laughs> Nagnakaw na ako nga lang para makita lang. Nung wala yung nurse, nagpicture-picture lang. Hindi naman pwede mag-video kasi mga bawal nga. Ito na munting tindahan ko. Ayan, ang aking munting tindahan, mga kapispis. Ayan. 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 Dito yan sa loob. Meron pa tayo sa labas. Awa naman ng Diyos. Nakaka-recover, recover na tayo. Meron na tayong bigas. Meron na rin tayong uling. Yan yung pinaka-importante, yung bigas kasi dito. Yan, itlog, noodles, yan ang pinaka-common na mabili. Kape, yan. Yan ang mabili. Sardinas, yan. Mga, ang sa labas, mga laruan lang, mga chichirya. Yan. Pasensya na kayo mga kapispis ko, ngayon lang ako nag-ano, lumabas kasi parang ayaw ko na nga mag-vlog kasi Hindi pa rin naaano yung WH ko. Tapos na ito pa, napilay pa yung aking, hindi naman siya napilay. Para lang siya, sabi nga ng doktor, na ugatan, na ano siya na, para naputol yung pinaka-ugat. Eh, gusto nila maoperahan. Eh, sabi ko, kung may option pa, baka mayroon pa kayong paraan para hindi maoperahan. O sabi naman ng doktor ko, sige, mag-therapy ka ng 1 month. Kung hindi pa rin, kung may improve-improve, di mas maganda. Tuloy-tuloy mo lang ang therapy. Sama mo lang ang dasal, sabi ng doktor. Opo nga, nagdadasal din po ako para wala, hindi na ako maoperahan. Na ano kasi, yung tinungtungan kong upuan, sira na yun, hindi ko naalala. Alam ko sira yun, kaya lang hindi ko naalala nung pinatungan ko. Yun, bagsak si Lola. Bagsak si Kapispis. <laughs> Ay, naku, na-miss ko kayo mga kapispis. Pasensya na kayo ha, ngayon lang ako nakapag-vlog. Alam mo naman yung aking vlog. Kung naboboring kayo, pasensya na kayo. Hindi naman kasi ako marunong mag, ano, mamalengke. Minsan namamalengke ako, kaya lang wala to stand. Hindi ko na ano na stand. Hindi ako nakakabili ng stand. Ito para hawakan ko na lang ba. Para hindi na ako mag, ano, iisa lang ang kamay ko. Nang namalengke ako, dito lang sa kabila yung bag. Ito sa kabila, hindi na ako nakakabitbit. Kaya minsan, hapon na ako nakakapamalengke. Kung ano lang mabili ko. Minsan nagta-tricycle na lang ako pag hindi ko kaya. Eh kaso, sayang kasi yung babayad mo, 40, 30, di ba? Sayang din yun. Apat na chichirya din yun kung mabibili mo. <laughs> Sayang din yung tubo, di ba? Pasensya na kayo mga kapispis ko kung wala man akong vlog. Kasi ang aking braso, ayan o. Buti nga, umano na siya. Nagliit-liit na ng konti. Tsaka nagagalaw ko na siya dito. Simula nung na-therapy ako. Ayan, maga pa oh. Maga pa siya. Simula nung na-therapy ako ng Miyerkules, ayan. Parang lumambot-lambot kasi minasahe ng nurse yung ang pinakasakit kasi sa akin yung sa kilikili. Nasa loob kasi siya ng kilikili. Tapos ito yung braso ko. Yan. Yan. Ito lang yung kalahati. Ito naman yung sa kamay ko tsaka dito sa siko. Wala naman na diferensya. Ito lang, dito lang. Yan lang. Yan lang ang aking ano. Kaya sabi ng doktor, sige, i-therapy muna kita. Pagtapos ng therapy, ng 1 month, kung may improve, improve, tuloy-tuloy lang natin para hanggang mag, ano, sana nga sabi ko. Kaya nga nagdadasal din ako.
Sana mga kapispis, tulungan nyo naman ako sa aking WH para naman makaano ako sa kay Lolo, maka-enjoy naman ako, makaka-join naman ako sa YouTube ko para kahit papaano eh makakatulong sa aking pamilya. Kahit na konting bagay lang yun sa sahod ng buwan-buwan, di ba? WH lang, parang awa nyo na. Tulungan nyo ako mga kapispis ko, mga ka-vlogger ko. Yun lang ang tulong nyo sa akin. Maraming maraming salamat mga kapispis ko. Miss na miss ko na kayo. Pasensya na kayo kung ngayon lang ako nakapag-vlog kasi nawala na talaga akong gana. Inaano ko kasi yung WH ko talaga. Hindi ko talaga maano, mahabol. Gusto ko man pumunta kila Idol Japper. Wala naman ako pamasahe papunta dun. Alam mo naman magkano din pamasahe papunta dun. Sige na mga kapispis. Bye-bye. Love you. Peace.